Magandang hapon po mga kasama. Ako po si Professor Toti Dulay ng House of Dula at Grand Patriarch ng Principalia Hereditary Council of the Philippines. Ngayon po ay sa ngalan po ng aking mga kasama sa Principalia Council na sina gal, mga patriarch na galing sa House of Magat Salamat, House of Kapulong, House of uh, Gatchalian, House of Sumakwel, House of uh, Lapu-Lapu, House of Tupa Sumabon, at House of the Kingdom of Palawan. Kami po ay bumabati sa lahat ng binigyan ng Gawad Bagong Bagani Award. No? Alam niyo po, nahirapan po kami sa pagpili ng mga awardees sapagkat very strict po ang ating uh, criteria. Nais po naming bigyan ng award ang mga patriotic Filipinos. Yung pong mga Pilipino na kayang ipagtanggol ang tamang narrative ng ating kasaysayan. Na tayo ay merong marangyang civilization bago pa man dumating ang mga Kastila. Alam niyo po na merong scientific research, isang digging sa sa Northern Philippines na may nahukay na tinatawag nilang Rhinoceros Man. At doon po pinapakita na meron ng tao sa Pilipinas seven hundred thousand years ago. Ganun po katanda ang sibilisasyon ng Pilipinas. Mas una pa po tayo sa out of Africa. Kaya dahil nauna ang tao sa Pilipinas, ang conclusion ng mga scientists, mga archaeologists, at mga historian, na sa atin nagsimula ang mga tao sa Austronesians at sa Polynesians. At kung sa atin nagsimula ang mga taong yan, therefore it is logical na sa atin rin nagsimula ang civilization, ang kultura, ang kalinangan, like baybayin, arnis, kundiman, lengguwahe. Yan po ay pwedeng i-conclude na sa ating nagsimula. Kaya nga po, kami ay medyo nagtatampo sa ilang mga Pilipino historians na pilit ikinekredit sa iba ang ating kalinangan.
Kinikredit sa Majapahit, kinikredit sa Bijaya, kinikredit sa Sanskrit. As if walang tao sa Pilipinas. Ang sakit po nun. Lately, may isang sa Baybayin Bill sa Congress, may isang may isang guest doon na sinabi na ang baybayin daw ay galing sa ibang bansa. Ang sakit nun. Bakit siya nag-conclude ng gano'n? Samantalang under research pa ang pinanggalingan ng baybayin. May nagsasabing galing sa Bay, Laguna. May nagsasabing galing sa Baybay ng Lakanate of Lawan. At merong research si Doctor Comendante ng baybayin ay galing sa Taclobo, mga shells. Bakit yung consultant na yun ng Committee on Education ay nagsabi na galing sa ibang bansa? Eh, under research pa nga eh, di ba? Kaya, alam mo kung pagsasalitain tayo sa committee na yon, I will request na expound sa records yung sinabi ng resource person na yon. Kaya mga kasama, ipagmalaki natin ang ating kultura. Ipagmalaki natin ang ating kasaysayan. Sapat dito manggagaling ang lakas natin as a Filipino and as a nation. Muli, binabati po namin ang mga awardees ng Bagong Bagani Award. Salamat po sa inyong lahat.